Pangungunahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang paggunita sa ikawalumpu't tatlong araw ng Kagitingan sa Dambana ng Kagitingan sa Mount Samat doon sa Pilar, Bataan, ngayong araw ng Miyerkules, ikasyam ng Abril taong dalawang libo't dalawampu't lima. Sasamahan siya ng mga opisyal ng pamahalaan, mga beterano, at kanilang pamilya sa seremonya ng pag-aalay ng bulaklak upang parangalan ang kabayanihan ng mga Pilipino at Amerikanong lumaban sa mga Hapones noong ikalawang digmaang pandaigdig. Ayon sa Philippine Veterans Affairs Office, magbibigay rin ng talumpati ang Pangulo bilang pagtitiyak ng suporta ng pamahalaan sa kapakanan ng mga beterano. Ang pagdiriwang ngayong taon ay may temang Kabayanihan ng Beterano, Sandigan ng Kaunlaran ng Bagong Pilipinas. Nagsimula ito noong ikalima ng Abril sa Libingan ng Mga Bayani at sinundan ng mga aktibidad tulad ng Freedom March mula Mariveles, Bataan hanggang Capas Tarlac, Medical Mission sa Laguna, at Bataan Memorial Death March sa New Mexico. Bukas, magkakaroon ng pagpupugay sa Capas National Shrine, at magtatapos ang selebrasyon sa ikalabing isa ng Abril sa isang sunset ceremony sa Libingan ng Mga Bayani. Samantala, tiniyak ng P N P Central Luzon ang seguridad sa Mount Samat dahil sa inaasahang pagdalo ng Pangulo at malaking bilang ng mga dadalo. Naka-full alert ang buong rehiyon para sa kaayusan at kaligtasan. Nanawagan naman ang Bise Presidente na alalahanin ang kabayanihan ng mga beterano sa pamamagitan ng pagkakaisa at pagsisikap para sa isang mas maunlad na bansa. Pinuri rin ni Senate President Escudero ang sakripisyo ng mga bayani at hinikayat ang mga Pilipino na maging makabagong bayani sa pamamagitan ng mabubuting gawain. Manatiling nakatutok para sa iba pang mahahalagang balitang dapat ninyong malaman.